Ito ba? O ito? Ito mismo ang lugar.
Hello, Kuya Jiang. Nilagyan ko ng gamot ang tubig na pinainom ko sa kanya. Napagkasunduan na natin na sasamahan ka niya buong gabi at mabubura na ang utang natin. Bakit mo biglang binawi ang usapan? Nasaan ang tao? Ang katawan mo. Ang bango.
Hindi maaari. Hindi pwede.
Huwag kang matakot. Huwag kang mag-alala. May kondisyon akong hindi makabuo. Hindi ka mabubuntis.
Ang birthmark ko, bakit parang kumupas? <laughs>